Eh, meron mga mga kuya dito, mga papatulong tayo sa kanya pagpakabit ng ano, kawil. Ayan kuya, no?
Dito na po ako. Opo, ya.
Ayan. Dito na.
Siya.
Oh.
Tagis mo. Tapos pagtapos mo.
Ah, hawakan lang to.
Shoutout sa mga tropa ko dyan. Shoutout.
Sa <laughs> yan sa nagkabit.
Hey! Shoutout wala.
Salamat sa nagkabit ha.
Punta na kayo dito.
<laughs> Yan.
Ah, sa Pegong na yan. Punta na kayo dito.
Yan, good morning, good morning, good morning. Uh, magandang araw sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman Kuya OMBAO. So, wala tayong biyahe ngayon. Ilang araw na. Kaya, may bagong ano si Kuya OMBAO, adventure. So, magmimingwit tayo. <laughs> Try natin kasi <clears throat> nakabili ako ng ano, bingwit. Uh, magmimingwit tayo. Subukan ko kung marunong ako. Kasi try ko lang, napanood ko lang to sa mga nakakainggan nyo kasi yung uh, namimingwit, uh, tingnan, kaya nagaya si Kuya OMBAO. So try natin. Kaya dito tayo ngayon sa Dampalit. Try natin kung kakayanin o kung mayroong kakain ba ng isda. <laughs> Ganda pa naman sana dito mamingwit eh, oh. Kaso yung yung pamingwit <laughs> pamingwit ko sumabit doon, oh. Ano eh, may kawayan na yun, oh. Doon kumulupot, pagpitik ko, kumulupot, kumulupot doon sa kahoy. Wala, sumabit yung yung nylon at saka yung taga. Kumulupot doon, tapos kumawit sa nylon. Sakto pa talaga doon pag sumabit. <laughs> Wala, hinila ko na hinila. Putol. Marami akong reserva dyan, kaso bibili ako na yung taga na ano, yung saktuhan lang maliit, masyadong malaki siya. Yung kawil niya malaki. Eh, pang tangigi na yata yung binigay sa akin siya. Sa ano, order kasi, sama sa order kasi yun eh.
Ito yung papasok sa MEGA dike, bago ka makapasok ng MEGA dike. So bali ito yung dadaanan mo. Kaya medyo lubak-lubak na rin. Talagang hindi na rin napagawa ng ating gobyerno. Nung sumikat lang na bagong gawa na ito, kaya napansin nila ito dito, pinaganda ngayon, hindi na pinaayos, oh. Talaga naman, oh. Wala na, lubak-lubak na. Eh, pasyalan to eh. Dapat pinagawa nila yung ano eh, kalsada. Order pa tayo. Ayun, oh, maalon dito, oh. Ano na nga yan ha, nasa kulong na yan ha, nakakulong. Pero maalon pa rin, oh. Kasi lakas ng ano, ano, alon. Lakas kasi hangin, lakas ng hangin. Pero mga, ano, ano, may mga isda talaga dyan, di pwede mamingwit dito. Bawal kasi may bingwit, alam mo yan. So ayan.
Ito na, nakapasok tayo sa Mega Dike. Pero ayun pala yung paikot na yun, oh. Layo pa yan. Hanggang doon sa paikot pa tayo. Diyan pala yung gagawin na airport. Diyan pala yung gagawin na airport dyan. Pa natatapos. Tinambak. So ito mga bangka na galing sa laot na mamangka. So yan, tumago na yan sila. Kasi pag may bagyo, tatago yan sila dito. Yan. Tatago yan. Mag-ayos ng lambat muna yan habang nagpapakalma. Lakas talaga ng alon, no? Ano, lakas na nga ng alon dito sa loob, oh. Ala, yung bangka na maliit, oh. Hmm. Ano? Tagilid-tagilid yung bangka. Ah, dito tayo naliligo. Lakas ng alon, oh. Dito na nga sa tabi yan. Hmm, nasa tabi pa yan, ha. Yan, oh, tingnan mo, lakas ng alon. Dito pa yan sa tabi ng ano, tabi, wala pa doon sa laot. Yan, oh. Hmm, dito lang yan sa tabi. Bakit ang lakas ng alon? So, wala talaga ng isda dito, walang bintang isda.
Yan, kung gusto nyo yung mamasyal dito sa MEGA Dike,
Wala kayong magawa sa dyan nyo. Para matuklasan nyo, uh, punta kayo dito mga linggo. Kaya mamasyal kayo dito linggo kasi maraming <clears throat> namamasyal dito. Uh, search nyo lang Mega Dike. Yan. Ano yan? Mega Dike, Dampalit, Malabon. Uh, ihahatid na kayo. Marami namimingwit dito. Hmm, di ba? Marami siyang namimingwit. Ito kasi marami siyang bingwit, oh. Ayan. Ito kasi medyo maluwag dito, eh, kaya makakapamingwit ka na maayos. Maluwag.
Ikutin pa natin. Punta pa tayo doon hanggang dulo. Tingnan natin kung anong mayroon pa doon sa dulo. Kasi dati kami dito, namasyal kami dito dati. Tagal ko na, tagal na rin ako hindi nakapamasyal dito. Oh, may mga pabahay na doon, oh. <clears throat> Tingnan natin, ah. So ayan, may ginawa sila doon ng pabahay na, oh. Yan, oh, tinambakan na nila, oh. Ayan, oh, tambak. Ayan, oh, tinambakan na nila yan dyan, tinambakan. Kaso lang, katakot naman tumira dito. Ayan, may tambak na. Ginawang pabahay. Sa gitna ng ano, bagyo, wala ka talaga, sapul ka talaga lagi dyan.
Yun, nandito tayo ngayon, no, sa ano, napakahangin. <laughs> So, luwag kasi dito, dito yung pinaka mega dike na sa dulo. Ito dulo-dulo na, pero meron pa doon dulo doon. Hindi na ako pumunta. Ah, dito na ako kasi medyo maulan. Maulan na na sa Kuya Ombaw. Pangit ang ano ngayon, masama ang panahon. Malakas ang hangin. Maganda dito tingnan kasi oh. Ayun, papunta doon, doon ako galing. Ganda dito kasi mga tanawin, mga bahay, at mga lambat, ano, mga lambat, mga tanawin. Yan, puro isdaan kasi diyan papunta doon, lahat na paikot. Hanggang doon, sa dulo mahaba pa yan. Mga isdaan niya papunta roon, hanggang doon. Kabilaan yan, dito kabilaan. Ito naman papunta ng ano, Obando na, papuntang pier. Pas ka na doon na butas dito. Yan, papunta doon sa Obando, papunta ng Bulacan, lahat na papunta doon. Papunta Malabon dito. Butas, papunta doon na bayan ng Butas, Malabon. Uwi na, nababasa na tayo. <laughs> So ayun, hanggang dito lang aking vlog. Maraming salamat.
Eh, meron mga mga kuya dito, mga papatulong tayo sa kanya pagpakabit ng ano, kawil. Ayan kuya, no?
Opo, ya.
Ayan. Dito nanghingi ako ng kawil kay sa kanila at saka pinakabitan ko na. Hindi ako marunong eh. Paano <laughs> panoorin ko nga yan. Ay, ikot. So ayan, linagyan ni kuya. Ano ang pangalan mo, kuya?
Wala ang pabigat ya? C J.
Ah?
C J. C J po.
Ayan lang yung pabigat ko, oh. Ayan, naputol.
Shoutout po.
Ayan, sa sa mga kabataan mamimingwit.
Mga kabataan. Baba ang presyo ng kikiam, ng fishball, calamares, toplete.
<laughs> Ah, sila pala yung baka kasama kayo doon sa pagrally.
Oo, kuya.
<laughs> Kasama rin kayo doon.
Oo.
Ha? Ano yan, kuya? Okay na yan?
Kuya. Wala ko.
Yan eh, sumabit kasi kanina hinila ko eh. Pinaputol niya eh. <laughs> Ha?
Bigyan ka pa ya.
Wala, isa lang yung order nila eh.
Wala na.
Isa lang yung kasama niyan, ha?
Ya.
Okay lang ganyan. Tapos pag tinapon ko, paano pag tinapon? Ay, tutupi siya. Tutupi siya pag ano tapos. Iangat ganyan.
Hindi, gagawin siya.
Oh.
Tagis mo. Dapat pagtapos mo. Yan.
Ah, hawakan lang to.
So,
Ayan.
kahit na kami dito, nakakuli kami ng bangos.
Ayan, mga nililigawan nito ng mga kuya na to.
Shout out!
Pumunta na na kayo dito.
Punta na kayo dito, maraming bangos.
Kasi marami siyang bangus na huli. Wala mapaglagyan.
Oo, dalawa. Wala kami paglagyan.
Kaya, <laughs> yan, shout out sa inyo lahat. Ano mga pangalan nyo?
C J po.
Shoutout kay Renzel, kay A J, kay C J.
Yun.
Kay Dominic.
<laughs> So ayan, nabigyan natin siya ng pamerinda. Sandaan lang kasi wala tayong pera, no?
Yeah.
Okay na yan. Pamerinda lang. Yan. Thank you, thank you sa pagkabit ha.
Opo, ya.
Oh, sige. So meron ako yung pagbibigyan. Bigyan ko kayo.
Yeah.
<laughs> Ayun na. Thank you. Bigyan natin siya pamerinda.
Wala dito, wala Rotas T V.
Ito si Diwata ng ano, Diwata ng Mega Dike. Oh, ito may pamerinda niyo.
Ay, thank you po.
Yeah po, thank you po.
Yan sa <laughs> yan sa nagkabit.
Hey! Shoutout Shoutout.
Salamat sa nagkabit ha.
Punta na kayo dito.
<laughs> Yan.
Ah, sa place na yan.
<laughs> So libre lang dito mamingwit. Yan oh, libre lang mamingwit. Thank you, thank you, thank you. Kuya Ombaw ha, huwag niyo kalimutan. Baka may cellphone kayo dyan ha.
Wala, follow na, follow niyo si Ambaw.
Tapos, ha? Kuya Ombaw. Tapos pag nagkita tayo ulit, baka sakali, ha?
Oo na.
Kuya Ombaw, Kuya Ombaw. Ha, Ombaw lang. Yung pangalan ko sa sa amin.
Shoutout sa'yo.
Pangalan.
Shoutout nyo na si Ambaw.
Ah, di, Ombaw sa Ito, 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 Ombaw.
Shout out, shout out.
Ay, Ombaw dyan.
Ah,
Ah.
Yan.
Ombaw.
Yan.
Salamat ya.
Ah, thank you, thank you.
Punta kayo dito. Galing sa playground. Punta na kayo dito.
<laughs>
Marami kami.
Ang inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa brother. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombaw sa puso, walang hanggan.